Minsan may nakita akong larawan ng isang bata na naglalaro ng gadget sa harap ng kanyang lolo at merong caption na, "Your time is running out." Malalim at hindi lamang isa ang pinatutukuyan ng mga salitang iyon. Pwede mo kasing isipin na yung lolo ang paubos na ang oras sa mundo dahil sa kanyang edad, o yung batang naglalaro ng gadget na mawawala na ng pagkakataon at panahon na makasama ang kanyang lolo. Alin man sa dalawa ang interpretasyon mo sa senaryo na yon, o parehas mo man naisip yon, isa lang ang conclusion. Ang lungkot, di ba? Malungkot na sa kasiyahan sa paglilibang sa isang gadget na mapapalitan ay mapapalampas ang pagkakataong makasama ang taong hindi naman laging nandyan lang. Kaya lang, ang larawan na yan ay halos araw-araw nating nakikita. Hindi yung gumagamit lang ng gadget dahil paminsan na yun pa nga ang bonding ng iba. Ang tinutukoy ko yung mga kaabalahang hindi naman nawawala na ipinagpapalit natin sa mga bagay, pagkakataon, at mga taong hindi na natin laging makakasama. Abala tayo sa mga lesser things sa buhay na siyang dahilan kung bakit kaabalahan na ang tingin natin sa mga bagay na mas mainam at mas dapat paglaanan. Sabi nga ng isang author, we live busy but undisciplined lives. O nga no? Busy nga naman mga tao at laging may dahilan kung bakit hindi nagawa ang kanilang dapat gawin. Kaya pag tinanong mo, bakit di mo kasi sinamahan sa ospital? Bakit di mo dinalaw? Bakit di mo inasikaso? Lagi naman talagang meron at merong maidadahilan kung bakit hindi nagawa. Pero paminsan nga, natatagpuan naman natin ang sarili natin na walang kaabalahan. Palagay ko ang problema ay hindi yung kung may ginagawa o kung bisibisihan. Palagay ko yung pag-prioritize ng mga dapat unahin ang kadalasang nagiging pagkukulang natin. Siguro nandoon din ang pagiging kampante na lagi namang may next time. Magandang paalaala sinabi ng Bible. Sa katunayan, hindi nyo alam kung ano mangyayari sa inyo bukas, sapagkat ang buhay ay parang hamog na lilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Ang susunod na mga kabanata ng buhay ay hindi natin alam. At ito ay dapat magtulak sa atin at tanungin ang ating sarili kung tama ba ang pinaglalaanan natin ng oras. Tama ba ang mga taong inuuna natin sa ating buhay? Tama ba ang pinaglalaanan natin ng ating panahon at pananalapi? Bandang huli, huwag naman sana, makikita natin na ang Diyos ay hindi nagkulang sa pagbibigay sa atin ng panahon. Ang pagkukulang ay nasa atin dahil sa ginagawa natin sa panahon na kanyang binibigay sa atin. Ang oras natin, ang oras mo, ang oras din ng mga tao sa buhay mo ay may hangganan. Ang kapasyahang piliin ang mas makabuluhan, yan ang ating responsibilidad. Hindi palaging madali, pero laging posible at kapag iyong nagawa, ay magdudulot ng buhay na walang pagsisisi. Ilaan mo ang panahon mo sa lalong makabuluhan dahil ang oras sa mundo ay sadyang hindi magtatagal. Piliin mo ang tama at asa ka pa.